Alden Richards nagsalita tungkol sa fake news sa kanila ni Kathryn Bernardo, si Maine Mendoza lang. Sa balita nga na ginawa at pagpapaunlak ng interview ni Alden Richards, diretsahan niyang sinagot ang patungkol sa napapabalita na may anak o nanliligaw man lang siya kay Kathryn Bernardo. Talagang diniretso niya ang mga nagpapakalat ng fake news. Ito siguro ay ang mga KathNiel na ayaw na ayaw na rin sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang ngayon lang ginawa ni Alden Richards ito nang supalpalin niya ang mga nagpapakalat na umano'y nanliligaw or sila ng dalawa ni Kathryn Bernardo. Hindi niya ito ginawa kahit kailanman kay Maine Mendoza. Diyan pa lang ay makikita mo na talaga kung gaano katotoo si Alden Richards sa publiko at talagang hindi matatawaran ang honesty niya pagdating sa AlDub. Yan talaga ang totoo na nanggaling sa bibig mismo ni Alden Richards na huwag paniwalaan kung ano man ang ipinakakalat at paggamit sa kanyang pangalan para lamang sa mga sarswela na lumalabas. Ayon kay Jean Cordero, for showbiz only ang KathDen para makabuo ulit ng movie, kaya nag-iingay. Mawawala din yan later. Gaya nung ibang itambal kay RJ, we know how showbiz promotes. Tamang-tama ka dyan sa sinabi, Jean Cordero. Isa ka talagang tunay na AlDub kung alam mo na ang pinagdaanan ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napakarami na ang itinambal kay Alden Richards na talagang napatunayan na wala namang katotohanan. Nagsimula ito noong nasa tandem pa lang sila ni Maine Mendoza ng AlDub, na ginanapan ni Alden Richards na isa siyang sundalo. Talagang nireto sa kanya ang babae na yon at talaga naman nabash ng tuluyan. Kaya pagdating ng mga ilang araw pagkatapos ng kanilang show sa Magpakailanman ay talagang nawala na rin ang komunikasyon nila. Pagpapatuloy pa nito ay ang nakasama niya rin sa Victor Magtanggol na alam naman natin ang nangyari dito. Napakarami rin na lumabas na mga sarswela. At ang isyong ito ay ang pagkalasing mismo ni Alden Richards at ng isang babae na yon na tila magkatabi as sweet na sweet. Ngunit pagkatapos ng Victor Magtanggol ay nawala na rin ang issue.
Pagpatuloy naman nito ay ang kay Sanya Lopez na talagang napakatagal na na pinupush ng GMA, ngunit hindi ito nagtatagumpay. Bakit kaya? Dahil alam ng buong AlDub Nation at publiko na kahit kailanman ay hindi magtatagumpay kung ikapares si Alden Richards sa ibang babae bukod kay Maine Mendoza. At ito na nga, nangyari na rin ang kay Kathryn Bernardo sa Hello Love Goodbye. Kung matatandaan nyo, ay talagang napakaganda ng movie iyan. At talagang nagpapasintabi si Kathryn Bernardo kay Maine Mendoza. Kahit pa nga mismong co-star ni Alden Richards ay naniniwala sa relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza at pinaparatangan ito na may asawa at dapat magbigay ng regalo pag uwi niya sa Pilipinas. Ngayon, idinedeny na rin ito ni Alden Richards. Kaya kahit ano pang gawin ng mga bashers at mga sarswelista ay hindi talaga dapat paniwalaan. Ayon naman kay Vilma Soriano, nako, malaking kasinungalingan yan. Never na gagawin ni Alden sa ibang babae yan. Kay Maine lang siya at si Maine lang ang babaeng luluruhan niya. Noon pa man sinabi niya na na hindi siya magpapaagaw sa kahit sinong babae. Tamang-tama nga yung sinabi mo, Vilma Soriano. Talagang sinabi na ni Alden Richards yan dati pa man. At talagang kahit kailan ay hindi ito masisira pa ng mga sarswela dahil nakarecord na iyan na si Maine Mendoza lamang. Nangyayari lang naman ang lahat ng ito dahil sa mga project na paparating kay Alden Richards. Kung tatanggalin ito ay talagang wala namang kabalak-balak si Alden Richards na sumama sa ibang babae para i-promote ang movie. Ngunit talagang ganyan ang buhay ng artista at alam mo yan. Kahit nga noon, nung una pa lang sila ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kalyeserye, ang tingin ng mga tao dito ay isa lamang show at promotion ng Eat Bulaga. Ngunit pagdating ng mga weeksaris ay talagang nakikita na nade-develop na si Alden Richards at Maine Mendoza. Nagpapatunay dito ang hindi nila scripted na pagmamahalan, ang pag-iyak ni Maine Mendoza mismo sa kanyang ginawang tula para kay Alden Richards at ang pagbibigay ni Alden Richards sa publiko na kung ano ang nakikita nyo sa amin ni Maine Mendoza ay ganun talaga kami sa tunay na buhay. Dito nga nabuhay ang magiging pagpapakasal nila sa kalyeserye. At ganun din ito nang i-post mismo Ni Miss Pia Guanio ang totoong naging kasal nila nang wala na sa harap ng kamera. Kaya talagang hindi basta-basta matatawaran ang ginawa ni Alden Richards na sakripisyo para lamang kay Maine Mendoza at hinding-hindi ito basta-basta masisira ng mga sarswelista. Ayon naman kay Tracy Sakia Sales, ALDUB forever, Maichard is real. Huwag na lang pansinin. Hindi kaya hilahin ng Kathryn fans si Alden papunta kay Kathryn, kaya gumagawa sila ng milagro. Kunin nila ang throwback pictures ni Alden at Maine at ipapatong ang ulo ni Kathryn doon. Doon lang syempre sa prenuptial wedding ng AlDub. Grabe kung ginawa nilang patong ulo kay Maine. Alam mo mga Kathryn fans, sigurado ang mga pictures na yan kay Alden. Huwag niyong dumihan. Gaya din ng theme song ng AlDub, iniyakan ni Alden yan. Maghanap kayo ng babagay sa idolo niyo si Kathryn ang pangalan. Tama yan. Talagang si Alden Richards ay para lamang kay Maine Mendoza at ganun din si Maine Mendoza ay para lamang kay Alden Richards. Lahat ng mga pictures nila at mga resibo at lahat ng mga theme song na talagang pinagdaanan nila ay hindi dapat pwedeng gamitin kahit kanino paman.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. No, you need some time before you can call.